So maganda to kasi kung ginagamit yung TV nyo, tapos wala ka namang PC monitor, pwede itong tablet. O kaya kahit yung sa phone nyo pwede, Android phone. Galing nito ah. So what's up guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano makapaglaro ng PS5 through Android phone or tablet. For example, hindi kayo makapaglaro sa TV screen nyo or wala kayong PC monitor, makakapaglaro pa rin kayo sa pamamagitan ng tablet o kaya ng inyong mga cellphone. So yun yung ituturo ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng idea kung paano ba natin malalaro yung paborito nating game sa PS5 through tablet or Android phone. So game. Una natin gagawin guys, kailangan nating i-connect yung tablet natin sa controller ng PS5. So paano yun? Meron kasi itong Bluetooth, itong DualSense ng PS5. So kailangan nating ma-connect muna itong controller sa tablet. So paano natin gagawin yun? Tuturo ko din sa inyo. So buksan nyo lang yung Bluetooth ng inyong tablet. Ayan. Pag-open ng Bluetooth ng controller ng PS5 ay kailangan nyo lang pindutin itong PS5 button tsaka itong button sa taas. So dalawa yan, ito tsaka ito. So ito, itong PS button tsaka itong nasa taas. Itong nasa kanan. Okay? Pagsasabayin nyo lang yan. Yun. Nakita nyo, nagbi-blink siya. Pag nag-blink na siya na gano'n, na blue, ibig sabihin, pairing yan. So, lalabas na yan dun sa Bluetooth nyo. Kung mapapansin nyo, ay nakalagay yung controller ko dun sa Bluetooth. So, i-pair natin. So, yun. Connected na siya. Okay? Connected na. Connected na yung controller dun sa tablet natin. Okay? So, ang pangalawa naman natin gagawin, guys, kailangan nyong mag-download sa Play Store ng PS Remote Play. Pakita ko sa inyo din kung ano yung PS Remote Play. Ito siya. Yan. So, naka-install yan sa tablet. Na-ready ko na. Open natin. So, pag in-open natin yun, syempre, meron yung mga, may makikita kayo sa una. Pero ang makikita nyo lang doon is, mamimili lang kayo kung ano yung i-connect nyo sa Remote Play, kung PS5 o PS4. So, sa akin, PS5 kaya PS5. Binuksan ko na rin yung PS5 ko doon. Ngayon, i-click ko na tong PS5 196. So, pag kinlik ko yan, Ayan o, connecting o. Diba? Yan na. Ayun na, nakita niyo yung sa ano ko, sa PlayStation ko, sa PS5, yun na yun. So, makokontrol mo na yung PS5 mo, dito pwede ka na maglaro dito sa tablet. Ngayon, ayan yung mga controls. Pangit naman kung dito ka maglalaro, dito ka rin magko-controls, di ba? Sayang naman yung laki ng tablet. Tsaka bitin ka sa screen kung ito lang yung makikita mo. So, kaya natin i-connect yung controller para dito tayo magko-control. Ito na lang yung magiging screen natin sa tablet. Di ba? So, ang gawin mo na lang, i-rotate mo na lang yung screen ng tablet mo para maging full screen siya. <laughs> Di ba? Lupit. O, tingnan mo, kakontrolin ko yan. O. Di ba? Nakakontrol siya, guys. Galing. So, Tekken ang nilalaro ko ngayon. So, ayun. So, ayun. Ganun lang kung paano maglaro ng PS5 kung wala kang monitor, pwede kang maglaro sa tablet. Okay? So, sana nakatulong ako kahit papaano at nakakapagbigay ako ng idea sa mga hindi pa nakakaalam. So, ayun. Laro na tayo. So, maganda to kasi kung ginagamit yung TV nyo, tapos wala ka namang PC monitor, pwede itong tablet. O kaya kahit yung sa phone nyo, pwede. Android phone. Galing nito ah.